Ayun, huli ka, balbon. Yan. Sinabihan na kita nung isang araw, oh. Nagko-construction ka kasi. Yan. Binutasan mo, ha. Laki ng butas, ha. Ha, illegal construction ka. Yun, no? Binutasan mo, ha. Na naghakot ka ng maraming bato. Ngayon, iyak na iyak ka. Kulong ka ngayon. Yan, sorry na lang. Sinabihan na kita na bawal mag-construction dito.